Jackpot tayo dito, mga idol. Bulik na itim. White legged yung ina, pero yung mga anak, mga dark legged. Solid, gaganda, mga bulik ang anak. Ito ang ama niya, no, mga idol. Oh. Ito ang ama niya. Yan ang ama. Binibreed natin ngayon dito. Ito yung kanilang anak. Gaganda, oh, solid. 2 day old yata ito, 3 day old. 3 day old. Tatlong araw pa lang, oh, ganda, oh.